May buntag ka natantanan, makiksunan din ni Kristo. Sa unang pagbasa, gikutlo kini sa ikaduhang sulat ni San Juan, din, nagulagway o sabi kini nga, ni congratulate si San Juan nga sa mga lamina sa mga kinikanan nga ang ilang mga anak nagatuman sa balaod sa Dios o sa Ginoo mausab kana ang gi ingon diha sa salmo responsoryo nga bala uh, bulahan ang nagatuman sa balaod sa Ginoo og sa ikatulong pagbas ay ikaduhang pagbasa nga maong ebanghelyo sumala ni San Lucas gihisgutan kini ang nanglabay labay sama pananglit sa nanglabay labay sa nahitabo sa panahon ni Noe og sa panahon ni Lot na silang tanan nagapunting lamang sa panginabuhi o kaluwasan sa ilang panglawas o sa physical akala to ang lawas mo ray lahang gi importansya wala nila beliha ang kaluwasan sa kalag o sa espiritu mo nagpadayon gihapon sila bisan na ay mga gi pangwarning sa ilaha nana ang padayon gihapon hangtod Inoon, nga wala na sila ka. O sa pa sa Tagalog, nabulaga sila, nga wala. Naanang katalagman, nga laglag na sila tanan, wa kaandam. Awa. Kinahanglan ang atong puntingon sa atong kinabuhi, mao ang kaluwasan sa atong spirito o kalag. Mao na karon nga ang istorya mo balik kay walay naminaw. Mao na istorya din ni Lot o ni Ninoe, eh, mubalik niyo dili tama minaw kutluang pagtulunan. Kutluan nato pagtulunan. Kaya aron kita, dili na usab mahisugamak sa makatalagman, magandam magandam na kita. Muna ang kita dong the urgency of our salvation. Dili kay sige lang yahapuntag, pamaligya, sige nang ang uban, dili kasimba, tungod kay naayilahang mga trabaho naa trabaho naa sila'y business kaya nga tiban nay overtime nay ubang mga ubang unsa pa ilaha mga aktibidades kenabuhi na nalimtan nila nga ang Dios ang atong unahon ang giuna ilang trabaho ilang gipaDios ilang trabaho ang ilang negosyo mao ang Dios nila o ng nalimtan na busa magkinahanglan tang ipunting atong ka, kaluwasan sa kalag dili lamang kaluwasan sa atong lawas kundi lawas og kalag dili man tama nga adili man importante ning lawas dili importante kay kini ato ang lawas og kalag ang maluwas. Dili lamang ang lawas, dili lamang ang espiritu, kundili lawas o galang. Busa ipuntad, ipuntarya nato ang atong mga panginahanglan diha sa kabubuton sa Dios, labi na ang sa atong isig Ug O labaw satanan, pagigugma sa tanan, pakigugma sa Dios, labaw sa tanan. Nagigugma ba ka po? Nagigugma ba kita sa Dios, labaw sa tanan? Wa wow, may tingog. Nahigugma ba mo sa Dios labaw sa tanan? Yeah. Ikaw na bin, kung tanawin, kinsa'y nahigugma sa Dios labaw sa tanan? Ang uban, negosyo may gi... higugma? Trabaho may gi... higugma? Na mao na, na, otro na kumi, eh. kinsa'y nahigugma sa Dios labaw sa tanan? Oh, Nabaw sa tanan ha? Pila ka Domingo nga wa mo kasimba. Mao na. Na to amo gumi importante ng gilakaw. To amen? na. Hay man ang paghigugma sa Dios, labaw sa tanan. Ha? Do na tay pitu ka adlaw. Mahalang magtrabaho mo diha sa lo, sa unom mo trabaho mo sige. Pero ang Domingo ayaw kalimting mga nang obligasyon, paghigugma sa Dios, labaw sa tanan. Mayingon mong nahigugma sa Diyos, labaw sa tanan, pero wa mo kasi mas Domingo kay tuwa sa negosyo, tuwa sa trabaho, tuwa pa yung ubanin mong overtime. Na mauna ron, ya? Higugma ang Diyos, labaw sa tanan. O ang atong mudilos, mahigugma sa Diyos, mao nga ang atong panginabuhi, maampuong panginabuhi, nga atong mudilo, mao si Santa Maria, maampuong. Mga nang pangigugma, -pang, The highest sacrifices The high sacrifice we could offer to God is the high, the sacrifice of the Holy Eucharist. Mauna nga magsimba kita kada Domingo, o kung kaya ninyo nga kada mas malabing maayo. Pero mauna ang as, si Santa Maria ang atong modelo sa pag maampuong kinabuhi sa ato ang sa tanan nato kinabuhi. Mauna ang atong devotion ni Santa Maria ato yung palawman maayo panaw mo na to pag pag kada adlaw unsa sa Maria. pero diri sa simbahan na nato, natoy istorya sa amo ang sa ko ang uh, si Father Chipong sa una na amo tong maestro sa una professor nato istorya siya bahin sa devotion ni Santa Maria ang liturgist o ang muingon na sumala sa liturgias ni Igon nga, ang pagrosaryo, ato na ng buhaton sa so wala pa ang misa o human na sa misa. Kung sulod sa misa, dili na ta magrosaryo. Mao na ang proper, no? Sa so, mao na, Udin ta magrosaryo ko na, na sulod, nag, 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 nagsugod na ang misa. Mao nga, ang pari nga, paro, ang pari siya, Iyang isultihan yang mga parokiano yang mga tao nga dili na mag sulod konsulod sa misa. Nakaroon nagmisa man ang pare, natanawan man niya ang tiguang, sige may mag nga, nagmisa na. ingon so, siya, bantay lang ang tiguang nga, kaya hindi magmisa. Kaya kaya matungda datan na, na, na kung sa inaong sa tiguang. Kaya, hindi ko magmisa, iya na ang istoryahon. Na, may istorya, pag magmisa, yang giat nga ng tiguang, wa naman diha. Aw, oh, magkita naman mangi hapon ta. Sumbao so, na sa usaka usaka hapon in suri ang pari diha sa simbahan, nakita niya ang higuwang diha sa imahe ni Santa Maria, si si, si Rosario na. Nakaron kay napungot gud pari kay sige Rosario sa gamisa niya. Nakita niya ang tiguwang siya. Tago siya sa haligi. Pagtago niya sa haligi, yung sa, ang tiguwang siya. Santa Maria inahan sa Dios igampo kami makasasada karon sa ora sa mga tay. Yang inta hinto hintago mas aligi ng siya. Ako si Kristo unsay imong pangina unsay imong tuyo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya sang Ginoo Dios sa kanimo na na. Ingon ang Ako si Kristo unsay imong tuyo. Santa Maria inahan ka sa Diyos. Sige ang pong kami magkasasana ka na. Napungot na ang pari. Kaya wala siya pang Ako si Kristo. on sa imong tuyo. Iyon Paghilom dihan. Ang istorya mis yung inahan. Wa kay batasan. Ah. So, sa maya itong makutlo nga pagtulunan, magpadayon ta dahil sa pagrespito sa atong inahan na nang karon rin ito, ingon nga si Kristo gikasaba na wala. Kundi rin, gipalauman ang minsahe, pagpalawman nato ang dibusyon sa atong inahan, si Santa Maria, Birhin Sarigla. Busa, tumana nato. Ato kining pamalandungan, ibutang sa kasing-kasing, puyan og paambitan. Manindog palihog, atong ipadayo ng anong santos. Peace.